Ganito ang kalalabasan ng daliri mo kapag ito ay naipit sa pintuan ng sasakyan. Nung una, ganito lang pero sobrang sakit. Mas masakit pa sa heartache. Char. Lalo na itong hinlalaki kasi ito ang lahat ng may connection sa mga bawat galaw mo na ginagamitan ng kamay. Para hindi halata ang sakit ng at pangit ng tsura, tinago ko siya pero sa bawat galaw ko, ramdam ko ang sakit kahit na maganda ang labas niya. Kailangan kong i-check kung ano na ang nangyari sa kanya, kaya tinanggal ko ang nail polish na nag-cover at nakakatulong sa pag-hide ng pain na umabot na ng isang dekada, char, isang month lang pala. Parang ang tagal ng sakit na nanatili hanggang sa nasanay na ko at naging manhid na. Times heal ika nga. Kaya natapos din ang sakit na dulot niya, kaya new stage naman kasi nasa ibang level na. Ang tsaka niyang tingnan at hindi pa talaga fully healed, pero at least umuusad ang time para sa paggaling niya. Marami ang natatakot kapag nakikita nila. Ang iba, hindi kayang tingnan pero napapatanong kapag nasulyapan nila. Na-curious din ako kung ano ang nasa loob niya, kaya sinisilip ko palagi kung ano ang laman niya. Sabay piga para masanay sa kung anong sakit ang pwedeng maramdaman pa. Lagi itong nababasa kaya pumapasok ang tubig at sinasabayan ko ng piga para hindi magstay sa loob saka may amoy kapag nakalabas ang tubig na tila naghugas ng sakit at nalilinis siya. Sabi nila, ilublob daw sa malamig na tubig every time na sumakit siya. Minsan talaga natatamaan ng sakit yung part na pinaka-importante at kailangan kaysa sa iba, kahit anong ingat mo pa. Kailangan ulit kitang takpan para itago sa mundong mapanghusga at naninilo kapag nakikita ka. Hanggang sa stage na nangangati ka na at kailangan na kitang tanggalin para bumitaw ka at matanggal sa pagkapit kahit alam kong tsaka ang tsura kapag nawala ka na. Kumakapit ka pa pero kailangan mo nang magpaubaya. Kasi kahit anong gawin kung magstay ka pa pero hindi maikakaila na hanggang dyan ka na lang talaga. At yun ang katotohanan ang dapat tanggapin natin para sa paghilom ng sakit na dulot mo sa panahong nanatili ka. Oo, inaamin kong masakit ka pa kahit parang magaling ka na. Mako-cover din ng lahat ng bagong simula sa pamamagitan ng tubo na sumibol na. Pero need magantay kahit may katagalan pa, kahit papaano nakausad na. Patungo sa pagbabago hanggang sa tuluyan kang mabura. Ninanamnam ko pa ang ganda mong porma, buong buo pa ang hugis at halatang inalagaan talaga kita.
Naghihinayang man sa'yo pero ito na ang katotohanan, wala ka na at hindi na kailanman pwedeng ibalik dahil isa ka na lang ngayon sa mga nakaraan na kailangang tanggapin at hindi na mababalikan pa. Ang tanging magagawa ko na lang ay pasalamatan ka at mag-move on sa bagong kabanata. Paalam sa'yo, kuko kong maganda. At salamat sa serbisyong umabot ng apat na dekada.